Alright, good morning mga idol. Kumusta na po kayo diyan? Update ta sa atong panahon, no? Yan ang atong panahon karon. Maambon ang kalangitan at makulimlim kasi may bagyo. Okay. Mag-amping tang tanan mga idol at magprito sa tag-isda kaya atong sudan og pamahaw. Yan. Prito kog isda mga lodi, ah, bangus, pambansang isda. Yan, luto na guban. <clears throat> Mm, mao ni atong sudan pamahaw karon mga lodi, mga idol. So naa tay gulay, so mamahaw na ta mga idol. Kay luto naman tag sudan na po'y bulinaw. Okay. Ah, mahaw ta mamahaw, mamahaw kay mo duty na pud ta. Pinobre lang ang sudan mga idol na. Ani man gyud sudan nato kay mao man to'y naabot. So pasensya lang mga idol ha. Mao ni atong sudan karon. Mahaw. Thank you for watching.